Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, walang dapat ipag-alala dahil walang maiitlog ngayong 2025. Ito ang tiniyak at mabilis na sinalungat ng Philippine Egg Board Association o PEBA sa inilabas na babala ng Department of Agriculture kaugnay ng posibleng shortage sa itlog sa mga susunod na buwan. Ang mga detalye panoorin sa report na ito. Walang magiging kakulangan at sapat ang supply ng itlog ngayong 2025 hanggang sa pagpasok ng susunod na taon. Ito ang inihayag ng Philippine Egg Board Association o PEBA taliwas sa unang sinabi ng Department of Agriculture o DA na posibleng magkaroon ng shortage sa itlog pagsapit ng Abril. Sa panayam ng DZRH kay PEBA President Francis Oyehara, sa kanilang pagtaya ay mas mataas pa ang produksyon ng itlog ngayong taon kumpara noong 2024.
Ngayon po masasabi natin na meron tayong sufficient supply ng itlog. Itong buong taon na to, no, hanggang early next year, yun po ang projection natin. Mas malaki po ang expected na production ng itlog for this year compared po last year.
Dagdag pa ni Oyehara, sa kabila ng pagkakaroon ng sunod-sunod na mga kalamidad sa bansa ay hindi ito lubos na nakaapekto sa supply ng itlog.
Yung mga farms kasi natin, yung mga structure, karamihan po doon ay mga ano na, mga konkreto at mga bakal na, no?
Resilient na.
So, kung meron man na damage, hindi enough po para po makaapekto doon sa ating supply.
Sa kasalukuyan namang price monitoring ng DA, may average market price na 6.81 pesos ang extra small na itlog, 7.35 naman sa small at 8 pesos naman sa medium na itlog.
Habang sa large ay 8.60 at 9.15 pesos naman sa extra large na itlog. Samantala, bagamat sapat naman ang supply ng itlog, ay isa ring binigyang diin ni Uyehara ay ang pagtutok at pagsuporta sa mga maliliit na nag-aalaga ng itlog, maging ang iba pang nasa sektor ng agrikultura ang hanap buhay.
Tama po, no, nabigyan natin ng pansin, ng suporta, yung mga backyard, lalo na po yung mga maliliit. Ang gobyerno, dapat po makapagbigay din po sila ng assistance and yung mga policies na sumusuporta doon sa mga maliliit na negosyo. Palagay ko hindi lang dito sa layer industry, kung hindi sa iba pang sektor ng agrikultura, dapat mapalakas natin yung mga maliliit kasi sila po yung may chance lumaki.
Para sa MBC TV Network News, ito si ROVHIC Manuel ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maituturing na accessible para sa mga Pinoy ang programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Yan ang lumabas sa isang survey na isinagawa ng Pulse Asia kung saan 57% ng mga respondent ang nagsasabing nakatanggap ng kinakailangan nilang tulong mula sa kagawaran. Ang mga detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Ikinagalak ng Department of Social Welfare and Development ang resulta ng nagdaang ulat ng Bayan Survey ng Pulse Asia. Lumabas kasi na 57% ng mga respondent ang nagsasabing nakatanggap ng kinakailangan nilang tulong mula sa kagawaran. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, tanda ito ng patuloy na effort ng DSWD para mapaganda at maisaayos pa ang kanilang serbisyo, lalo na sa pagbibigay ng programang mas accessible o mas naaabot ang publiko. Sa survey na isinagawa mula November 26 hanggang December 3 noong nakaraang taon, makikita na sa lahat ng mga nakatanggap ng assistance, mayorya o 73% sa mga ito ang nagsabing madali lang nilang na-access ang mga programa at serbisyo ng DSWD. Kabilang sa mga social protection program ng DSWD na nasa Pulse Asia Survey ay ang Social Pension for Indigent Senior Citizens, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, Sustainable Livelihood Program o SLP, Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS, at ang Disaster Response and Early Recovery Initiatives. Pagsisiguro ni Dumlao, gagamitin ng DSWD ang resulta ng survey bilang batayan sa pagsasaayos pa ng kanilang sistema, maging ang paghahanap ng paraan para mapaunlad ang kanilang approach sa public service. Ang mga respondents sa Pulse Asia Survey ay pantay-pantay na nakahati sa mga individual mula sa National Capital Region, Balance Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magtutulungan naman ang Department of Trade and Industry o DTI at ang World Economic Forum o WEF upang maisulong ang advanced job creation at workforce resilience sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Magsasanib puwersa ang Department of Trade and Industry o DTI at ang World Economic Forum o WEF upang isulong ang paglikha ng trabaho at tiyakin ang matatag na workforce sa Pilipinas. Sa pagpupulong sa sidelines ng World Economic Forum 2025, pinag-usapan nila DTI Secretary Cristina Roque at ni Mr. Till Leopold, ang Head of Work, Wages and Jobs Creation ng WEF, ang mga prioridad at ang mga oportunidad sa ilalim ng Jobs Accelerator Initiative. Ayon sa WEF, layunin ng Jobs Accelerator Initiative ang pagbibigay ng kaalaman at kalinangan na kinakailangan ng job seekers upang hindi malampasan ang mga oportunidad sa merkado. Tututukan rin ng inisyatibo ang mga key sectors tulad ng semiconductors and electronics, BPO at critical minerals. Kasabay nito, tututukan naman ng DTI at WEF ang Future of Jobs Report kung saan kritikal ang paghubog ng mga polisiya na makatutulong sa manggagawang Pinoy na maging handa at sa digital at AI-driven job market. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Aarangkada na bukas ang mas pinababang maximum suggested retail price sa imported na bigas. Alinsunod ito sa deklarasyon ng Agriculture Department na Food Security Emergency para maibaba ang presyo ng bigas sa merkado. Ang iba pang detalye sa balitang yan tinutukan ni Kyle Bulyas.
Epektibo na bukas ang pagpapatupad ng mas pinababang maximum suggested retail price sa imported na bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., mula sa 58 pesos kada kilo, ibababa ito sa 55 pesos kada kilo. Uutay-utayin aniya ng DA ang pagbababa ng MSRP ng bigas sa merkado hanggang sa maibaba ito sa 49 pesos per kilo sa buwan ng Marso.
By February 5, we will declare na 55 na lang yung MSRP from 58. Tapos February 15, we will declare na 52 na lang yan. By March 1, We will declare 49 na lang dahil yan ang dapat yung presyo ng bigas na international world price na ngayon, makarating na dito yan by February 15 to March 1 at yan na dapat yung presyo.
49.
Paliwanag ni Laurel, talamak pa rin ang profiteering kaya hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas. Sa pamamagitan aniya ng pagtatakda ng MSRP ay kahit papaano ay maiipit ito ng DA. Bukod dito, mahihikayat din umano ang iba pang retailer na ibaba ang presyo ng kanilang ibinebentang bigas. Kahapon nga ay idineklara na ang food security emergency na layong tugunan ng umano'y extraordinary na pagtaas ng presyo ng bigas. Dahil dito, pinapayagan ng i-release ang buffer stocks ng NFA at maibenta ito ng mga LGU at iba pang ahensya ng pamahalaan sa mas murang halaga.
Noong unang Iniisip namin is 38 SRP tsaka 36 SRP after a while. Pero baka ibigay na namin kagad sa baka 35 SRP.
35.
Oo.
35 SRP. So paano, magkano hong kukunin ng LGU sa NFA yon?
Mga 33.
Aminado naman si Laurel na halos wala nang kikitain dito ang mga LGU at sasapat lamang ito upang makover ang gastusin sa logistics. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ng DA sa iba pang mga bansa tulad ng Vietnam, India at Pakistan para naman sa government-to-government transaction para makakuha ng mas murang bigas. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill 2838 o ang Magna Carta of Barangay Health Workers na layong pagtibayin pa ang pagbibigay ng pantay na karapatan sa mga manggagawa. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill No. 2838 o ang Magna Carta for Barangay Health Workers. Nakakuha ito ng 19 na boto sa pabor at walang tumutol. Sa ilalim ng panukala ay pinapaghusay pa ang pagbibigay ng proteksyon sa lahat ng mga barangay health workers sa buong Pilipinas. Ayon kay Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito, punong may akda at sponsor ng naturang panukala, na matutupad na aniya ang kaniyang pangako sa pagsuporta sa mga barangay health worker. Layunin rin ng naturang panukala na mabigyan ng patas at standardized na compensation ang mga naturang manggagawa at titiyakin na mayroong ring buwanang honorarium na 3,000 piso para sa subsistence, travel allowances, hazard pay at marami pang iba, habang 5,000 piso naman para sa mga certified barangay health worker. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kinilala naman ng prestiyosong international booking app na Newt ang isla ng Cebu bilang pangatlo sa area category ng mga popular na dinarayo sa bansa ng mga turista. Narito ang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Masaganang marine activities at maraming resorts at hotel. Ganito ipinakilala ng International Travel Booking App na Newt ang isla ng Cebu na parangalan nito ng ikatlong pwesto sa area category ng prestiyosong Newt Awards 2024. Ang Newt Awards ay inoorganisa ng naturang booking app upang kilalanin ang mga popular na lugar na dinadayo ng mga turista sa mundo, kabilang na rin ang mga hotel at flight na nakabatay sa preferences ng mga turista. Ayon sa Department of Tourism o DOT, Binibigyan diin ng parangal na ito ang lumalaking interes ng mga international travelers sa isla ng Cebu bilang isang premier island destination. Kaugnay nito, pumangatlo rin ang Cebu Pacific sa listahan ng flights category, habang 7 pwesto naman sa hotels ang J-Park Island Resort and Water Park na matatagpuan din sa lalawigan. Samantala, nirepresenta naman ni DOT Tokyo Office Attaché na si Niel Ballesteros, si Tourism Secretary Cristina Frasco sa pagkuha ng award sa Embassy ng Pilipinas sa Tokyo, Japan. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, nagsama-sama naman ang ilang ahensya ng gobyerno upang magbigay pugay sa ika-126 na taong anibersaryo ng hudyat ng digmaang Pilipino-Amerikano. Kabilang rin dito ang pag-aalay ng mga bulaklak sa mga Pilipinong sundalong nasawi sa Museo ni Apolinario Mabini sa Tanauan, Batangas. Ang mga detalye ihahatid ni James Galange.
Nagsama-samang ilang mga ahensya ng gobyerno para magbigay pugay sa naging kabayanihan ng mga Pilipinong nagbuwis ng kanilang buhay noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Ito ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-126 na taong anibersaryo ng hudyat na pagsisimula ng Philippine-American War. Ilan sa mga dumalo at nag-alay ng bulaklak ay ang Department of Tourism, Culture and Arts of Manila, ACT Teachers Party List, Alliance of Concerned Teachers at mga opisyal ng lokal na barangay. Ito ay sa pangunguna ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP para muling ipaalala ang kabayanihan ng unang tatlong Pilipinong pinaputukan ng mga Amerikano na siyang naging mitsa para maipaglaban ang minimithing independensya ng Pilipinas. Samantala, kaugnay ng nasabing pagdiriwang, nag-alay rin ng bulaklak ang ahensya sa Museo ni Apolinario Mabini sa Tanauan, Batangas para muling alalahanin ang mga sundalong nagbuwis ng buhay noong panahon ng digmaan. Itinalaga ang ika-4 na araw ng Pebrero bilang araw ng pag-alala sa digmaang Pilipino-Amerikano, alinsunod sa Republic Act No. 11304. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kumpirmadong sasabak sa 2028 Los Angeles Olympics si Paris Games 2024 bronze medalist Nesthy Petecio. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Sa kabila ng kanyang inisyal na pahayag na hindi na ito sasabak sa Summer Games, kinumpirma na ng Filipino boxer na si Nesthy Petecio na muli itong sasabak sa 2028 Los Angeles Olympics. Ayon sa 32-year-old na boksingero, mula nang mabigo itong makuha ang gintong medalya sa Paris Olympics ay tila nawala na ito ng gana. Kaya naman una niya lang sinabing huli na ang 2024 Olympics para sa kanya. Pero hinikayat siya umano ng ilang mga kapwa boksingero, kaya isinantabi muna nito ang naunang desisyon. Maliban dito, nakapokus din ang atleta sa pagsabak nito sa 2025 World Boxing Championship sa Liverpool, England sa Setyembre. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Presyo ng ticket at seat plan para sa Hope on the Stage concert ni BTS J-Hope sa bansa, inilabas na. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
The long wait is over, Philo Armies! Inilabas na kasi ang presyo ng tickets at seat plan para sa first solo concert ni BTS J-Hope sa bansa. Sa anunsyo ng Live Nation Philippines, nagkakahalaga ng mula 4,000 pesos para sa Gen Ad hanggang 22,500 pesos para sa VIP Hope Package ang Hope on the Stage concert in Manila ni Hobi sa April 12 and 13 sa Mall of Asia Arena. Ihanda na ang mga ipon dahil kasado na sa February 19 ang ARMY membership pre-sale na susundan ng Smart pre-sale, habang sa February 21 naman ang general on-sale ng tickets. Huling bumisita sa bansa ang K-pop supergroup BTS noong 2017 para sa kanilang The Wings Tour. Si J-Hope ang ikalawang miyembro ng Bangtan Boys na lumabas sa ARMY at kamakailan nga lang nilaunch nito ang kanyang sariling TikTok account na I Am Your Hope, at ang first video na ipinost dito noon lang January 24 ay mayroon na ngayong mahigit 36 million views. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.